Guys, nandito tayo ngayon sa KickEngines. Uy. Happy Chinese New Year. Ano, yung Tikoy, care of, ano, ni Eric, our the President Gago.
Eric.
Fuck you.
Dito ngayon si Ray. Ayan.
Si ano, new member eh.
Jello. Si Aris.
Yung dalawa pa sa labas oh.
Yung dalawa si Max saka si ano, Eric. Nag-uusap pa eh. Business matters yata.
Tanggalin natin. <laughs>
Ano masabi mo ngayon ha?
Ano, Happy New Year.
Okay. Yun lang.
Oo.
Tarantado. Happy New Year lang.
Oo, wala na akong naisip eh.
Ano maisip?
Pumunta na kayo dito, ubusin niyo yung tikoy.
Oh, sige, sige. Ang dami nga eh. Mahigit mga 50 pieces daw to eh.
No, mga 50 pieces yan. Maumay kayo sa tikoy.
Oo, puro Tikoy ano, Tikoy party.
Tikoy Festival.
Anyways, mamaya na lang ulit.
Bye-bye.